Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
Sa kanyang ika-77 taong pagbabahagi ng mabuting balita sa mundo para kay Kristo hanggang marinig ng lahat. Sumasahimpapawid.
Sa Mindanao, 1062 DXKI, Your Friendly Voice, Koronadal City. 1116 DXAS, Your Community Radio, Zamboanga City. 1197 DXFE, The Good News Radio, Davao City. 103.3 DXJL, Your Positive Choice, Cagayan de Oro City. 106.9 DXGR, Radyo Gandingan, Cotabato City. Sa Visayas, 1233 DYVS, Sweet Voice of Salvation, Bacolod City. Up 987 DYFR, Life Changing, Cebu City. 97.5 DYFE, Unang Tugon ng Pamayanan, Tacloban City. Sa Luzon, 1143 DZMR, Missions Radio, Santiago City. Care 104.3 The Way FM, Legazpi City. 106.3 DZRK, Quezon, Palawan. 98.7 DZFE, The Master's Touch, Metro Manila. At 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. FEBC Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Sa Roma Kapitulo 8, talatang 1, ay ito po ang sinasabi. Kaya nga, hindi nahahatulang maparusahan ang mga taong nakipag-isa na kay Kristo Jesus. Ako po si Andrea Herrera, isang makasalanan na binago ng Panginoong Jesus. Kung papaano po ako binago ng Panginoong Jesus, ang aking ibabahagi dito po sa Tanikalang Lagot.
Hi! Ikaw si Andrea?
Oo, ako nga. At ikaw naman malamang si Jess?
<laughs> Oo, ako nga. Ang ganda mo pala sa picture. Pero mas lalo ka palang maganda sa personal. Alam mo bang ngayon lang din nagsinungaling ang business partner ko sa akin?
Madalas bang magsinungaling sa'yo si Luke?
Kasi kapag nagbibida-bida yun sa akin, sobrang makwento pero di naman totoo. Sinasabi niyang maganda ang kliyente ko, pero hindi naman pala. Ngayon lang siya nagsabing maganda ang kliyente ko. Eh super ganda ka nga naman talaga.
Pero sa akin, nagsasabi naman siya ng totoo patungkol sa'yo.
Ha? Ano ang sinasabi ni Luke para sa akin?
Bolero ka raw. Hindi ka naman pala bolero.
Ay, salamat na lang di ka naniwala kay Luke na bolero ko.
Totoo naman, di ka bolero. Ubod ng bolero.
Sino naman ang katibol mo kanina? Parang malakas ang dalang hangin ah.
Ay, naku girlie, hindi bagyo, kundi tornado. Naku, di naman ako makukuha nun sa pambobola ng mistisong tsekwang yun. Tapusin mo na nga pala yung pagsasabon mo at ako nang magbabanlaw niyan. Tulungan mo na lang si Maming mag-urong.
Ba, malaki ang kinita ngayon ng restaurant ah. Kung ganyan ba ng ganyan, malaki magiging bonus ninyo sa Pasko.
Talaga po, Ninang? Sabi sa inyo, magandang pasok ng swerte sa restaurant mo. Dahil may maganda kang silbidora at magiliw pa sa mga customer.
Oo na, naniniwala na ako sa'yo. Ikaw maganda rin naman. Masungit nga lang.
Hindi kasi ako nasanay na bolahin ng mga lalaki. Si Dindo lang naman kasi ang lalaki sa buhay ko. Wala nang ibang papalit sa puso ko. Basta, siya lang talaga.
Bah, ang lalim naman ng hugot mo. Di ko ata maarok. Oh, heto ang tips nyo kanina, hinati ko na. Tig 500 kayo ni Andrea, ha? 1,500 ang tips sa buong maghapon. Hati kayo.
Ayos! May pambili na ako ng bulaklak sa puntod ni Dindo ko.
Ay, nako, girlie. Huwag mo ngang gastusan ang patay na. Ang buhay ang gastusan mo.
Tama naman si Ninang Girlie. Matagal nang patay si Dindo. Huwag mo nang pag-ukulan pa ng panahon at saka huwag mong isarado yung puso mo. Mag-welcome ka ng iba na magmamahal sa'yo. Maglaan ka naman para sa sarili mo.
Nako, Andrea, kung magsalita ka, eh si Manuel, tuluyan mo na bang nakalimutan? Kung sa bagay, may Jessie na nang niligaw sa'yo. Hindi nga lang taga-US, kundi made in China.
Bolero yon. Sa 10 sinabi nun, 11 ang mali.
Kung sa bagay. Oh, ito na palang sa inyo. Di na ako papasok sa loob. Tutuloy na ako sa amin.
Naku, hindi pwede. Pumasok ka muna sa loob at magmamano ka sa nanay ko.
Eh, wala namang bukang bibig yun, kundi gaya ng bukang bibig mo rin. Kalimutan ko si Dindo, patay na yon. Buksan ko na ulit ang puso ko at magmahal na ng iba. Copy-paste, di ba?
<laughs> Loka-loka ka talaga. Basta pumasok ka sa loob at magmano ka. Baka isipin na nasa mental ka na.
Hi, Miss Beautiful. Gandang araw sa'yo. Busy ka ba?
Alam mo ikaw, tanghaling tapat kung manligaw ka. Inchik ka talaga.
Chinese, hindi Inchik. Pangit kasi pakinggan sa tenga. At saka, mestizo ko. Made in Makati. Order ako ng kare-kare. Damihan mo ng puso ng saging. Dagdagan mo rin ang puso mo.
Ay, bakit kaya hindi ako dalawin ng antok? At bakit ba kapag ipipikit ko ang mga mata ko, yung buwisit na pagmumukha ni Jessie bumubulaga? Baka bangungutin ba ko? Pero bakit ilang linggo na siyang hindi kumakain sa restaurant ni Ninang? Nag-spy naman ako na puntahan ng kabilang karinderya pero ni anino nito wala. Nagkita naman kami ni Luke. Pakunwari pa nga akong kinukumusta ko si Jessie. Sabi ni Luke, di na raw sumasama sa kanila sa gig, sa club, at nag-iba na raw ng relihiyon. Tila daw born again ang sinasamahang grupo. Ano bang relihiyon ng born again? Ibig sabihin, hindi na babaero si Jessie. Di na nagka-club. Di na sumasama sa mga gig at inuman. Ay, ano ba itong nagpabago kay Jess? Ay, teka, teka. Bakit ba ako naging interesado sa Jess na to? Di ko naman siya type. Naku, magtigil ka, Andrea. Baliw ka na.
Oh, bakit di na kumakain dito yung customer natin? Malaki pa namang mag-tip yun.
Talaga, Ninang? Malaki mag-tip si Jessie. Nagtitip pala yun?
Oo naman. Sa akin inaabot. Hindi niya hinuhulog dyan sa lata, kundi sa akin mismo para daw sa'yo. Kaya malaki ang parte mo. Binasted mo na ba yun?
Hindi naman po nanliligaw yun, Ninang. Ganun lang talaga yun, bolero.
Teka, baka doon na siya kumakain sa bagong karinderya. Masarap daw ang luto doon.
Nako, girly. Bubusina ka ha? Ano sa palagay mo? Di ako masarap magluto ng ulam?
Si Ninang naman. Siyempre, masarap ka magluto. Halos ubos nga ang mga ulam sa mga bandehado. Ito kasing si Andrea. Ayaw pang sagutin si Jess. Malaki naman palang mag-tip yun.
Ay nako, magdusa siya. Hindi ko siya type.
Hoy! Mga nagagandahan kong silbidora! Guess what? Ang dami nating customer! Kakain daw sila! Dala sila ni Jess! Naku, andito na si Jess! May dalang mga tao na uubos ng ulam.
Talaga? Si Jess may mga kasama. Ikaw na, Andrea, ang kumuha ng mga orders. Dahil madalas kitang napagkikitang halos mabali ang iyong leeg sa paghihintay kung darating na siya. Kaya heto na. Dumating na. Hala, lumabas ka na agad at kunin ang mga orders.
Ay nako, girly. Bakit ba ngayon ako excited na makita si Jess?
Basta ako, excited na malaki ang kikitain ng restaurant ko. Ubos tiyak ang ulam na luto ko.
At take note, Ninang. Luto na rin si Jess sa puso ni Andrea.
Bakit matagal kang nawala? Akala ko umuwi ka na ng China.
<laughs> Kaya ako matagal na nawala, nag-resign na ako sa trabaho at nag-aral sa Bible school. Isa na akong born-again Christian. Dahil sa Panginoong Hesus, nabago ang aking buhay. Hindi na ako masaya na magpunta sa mga club, makipag-inuman sa mga kaibigan ko. Ito na ang aking buhay, ang maglingkod sa ating Panginoong Hesus. Ito mga kasama ko, lahat sila ay mga pastor at misyonero. Kasama ko sila sa leadership training. At dito ko naisipan na dalhin sila para tikman ang masarap na mga ulam na luto ni Ninang.
Naku, salamat naman, Jess. At di mo nalimutan ang luto kong ulam.
<laughs> Siyempre naman, masarap na, mura pa. At good health para sa katawan. At of course, di ko rin makakalimutan si Andrea. Madalas kitang isinasama sa panalangin.
Ikaw rin naman, Jess. Madalas ka naman niyang napapanaginipan.
Hoy girlie, pahamak ka talaga.
<laughs> Alam ko naman yon kasi madalas akong masamid. Letter A ang letrang nasasabi ko. <laughs>
Hoy Jess, may tanong ako. Anong relihiyon ang pinasukan mo at nabago ka?
Masasagot mo yung tanong mo kung dadalo ka sa linggo sa aming worship service.
Ang pag-ibig ng Diyos ay napakahiwaga at makulay. Walang pinipiling antas ng buhay, kay mahirap man o mayaman, o kahit anong anyo ng buhay. Lahat ay binabata, lahat ay pinaniniwalaan, lahat ay inaasahan, at lahat ay tinitiis. Ganyan ang namuong pag-iibigan namin ni Jess, na ngayon ay magkatuwang kaming naglilingkod sa ubasan ng Panginoon. Purihin po ang Panginoong Diyos.
Ang pag-ibig ay hindi nagkukulang kailanman. Kahit maging ang mga hula ay mga tapos, maging mga wika ay titigil, maging kaalaman ay mawawala. Datapwat ngayon ay nananatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, ang pag-asa, at ang pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Unang Korinto 13:8 at 13.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Andrea Herrera ng Maynila. Binigyang buhay nina
Janelle Briones,
Carlene de Guzman,
AG Gabrilio,
Rudette Bilbar Apolonio.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa 702 DZAS Radio TV. Agapay ng Sambayanan.